Isang malakihang distraction ulit yan. Alam nila na si Zaldy Co ay hindi magpapahuli. <laughs> Dahil alam niya na kapag nahuli siya at hindi siya state witness, madadawit talaga siya. At alam nila na kapag nahuli si Zaldy Co ay dadawit niya talaga si BBM. Kaya in the first place, ayaw nilang huliin si Zaldy Co. Kaso nga lang, alam nilang hindi magpapahuli si Zaldy Co. Hindi uuwi sa Pilipinas si Zaldy Co. Kaya syempre, walang cost sa kanila, walang risk sa kanila kapag mag-put up sila ng show na kapag ipakita nila sa tao, kunwari ay gumagawa sila ng paraan, ginagawa nila ang lahat para to put sa justice itong si Zaldy Co, pero alam nila na magfe-fail din yon. Syempre, win-win sa kanila, pero wag na tayong magbolahan dito, wag tayong magpapadala.
Opo, kaugnay, naging basihan yata doon sa pag-issue ng arrest warrant kay Zaldy Co ay yung mga testimonya po ng mga dating DPWH officials para madiin po itong si Zaldy Co dito sa flood control anomaly. Pero si Zaldy Co, na siya na mismo ang nagtestimonya, hindi ho ba siya ay baga enough, sapat ho ba na ebidensya o baga basihan para po idiin din po ang Pangulong Bongbong Marcos Jr.?
Sapat na na dahilan si Zaldy Co. As a matter of fact, siya yung nag-seal ng deal. In the beginning, yung tao, takot lang ang taong bayan na nahusgahan si BBM kasi walang direkta na ebidensya sa kanya. Pero kapag i-analyze mo ito, from the very beginning, may kasalanan siya talaga. Kasi ang executive function, vested lang yan sa iisang tao. And from the very beginning, lahat ng sinisisi niya ay nasa executive department. Bossing, kapag lahat ng tao na nasa executive department ay may kasalanan, hindi ba dapat ikaw ay may kasalanan din? Ngayon, yung tao na sinasabi niya na number one na may kasalanan, eh ang tinuturo, siya pala yung mastermind. Eh di patay tayo dyan, bossing. Wala ka nang maitatanggi pa na ebidensya. Ikaw na mismo yung idinadawit, hindi mo na pwedeng i-deny yan. Parang normal yan, eh. Isang ordinaryong kaso, kapag sinasabi natin, halimbawa sa isang murder case, meron tayong sinasabing gunman. Kapag siya yung idinidiin natin, tapos umamin yung gunman, tapos sinabi niya kung sino yung mastermind, siyempre, paniniwalaan natin yung testimonya ng gunman na iyon. Ganon din dapat ang trato natin kay BBM. Hindi na natin maitanggi ang ebidensya. Lahat ay tumuturo na sa kanya. Tapos, bonus pa, icing on the cake pa yung sinabi ng kanyang kapatid. Hindi natin maiwasan na siya dapat yung mag-take ng responsibility. Ngayon, tumataya siya at gusto niyang arestuhin si Zaldy Co. Okay, go ahead, sir. Pero alam naman niya na si Zaldy Co hindi uuwi dito at mahirapan silang arestuhin si Zaldy Co. Pero isa ito ulit na pakulo nila para kunwari ay ginagawa nila ang lahat para masolba itong problema na ito. Pero bossing, hindi mo maitatanggi na yung kasalanan ay nagawa mo na from the very beginning. Pwede bang mag-take ka na lang ng responsibility, please?
Opo. At attorney,